Hindi natin kailangan ng awa. Kailangan natin hustisya. Kailangan natin makataong pagtrato sa atin bilang mga manggagawa. Di awa ang kailangan natin. Pero mananatili tayo sa kaawa-awang sitwasyon hanggat hindi natin natututunan na magkaisa bilang mga manggagawa at bawiin yung kapangyarihan na ipinahiram natin sa kanila. Nung nakaraang araw lang sinabi ho ng isang opisyal ng gobyerno, kasya na raw ang limandaang piso para sa Noche Buena. Ganito kababa ang tingin ng gobyerno sa ating mga manggagawa. Totoo kung wala ka ng pera, totoo kung ikaw ay hikahos na hikahos sa buhay, pagkakasahin mo ang limandaang piso, ang tanong, may dignidad ba dun? Wala. Yun ba ang nais natin para sa mga manggagawa? Yun ba ang nais natin sa mga ordinaryong Pilipino? Hindi lang naman yan ang unang beses na sinabi ng D T I. Kahit nga mismo ang DepDev na dating NEDA. Sinabi nila, eighty-four pesos, kasya na, hindi ka na magugutom sa isang buong araw. Hinihiling ng mga manggagawa, legislated wage increase, dalawandaang piso. Binigay, singkwenta. Sabi, kasya na yun. Pinag-isipan na yun. E pag tinignan natin anong kalagayan ng buhay nilang mga nakaupo sa iba't ibang posisyon ng kapangyarihan. Eh kung kumain, milyon-milyon, di ba? Yung mga anak nila. Kung makapangurakot, daang bilyon. Tapos sasabihin, pagkasahin nyo, limandaang piso. Samantalang kami nagpapakasasa sa daang bilyon na galing din sa pawis natin. Sinong hindi magagalit? Sinong hindi lalaban? Ang punto mga kasama, mananatili ang mga manggagawa sa ganitong sitwasyon ng kasadlakan hanggat hindi natututunan ng mga manggagawa na tumindig at lumaban. Mananatili tayo sa ganitong kalagayan na parang kaawa-awa mga sarili natin. Hindi natin kailangan ng awa. Kailangan nyo ba ng awa? Hindi. Kailangan natin hustisya. Kailangan natin makataong pagtrato sa atin bilang mga manggagawa. Di awa ang kailangan natin. Pero mananatili tayo sa kaawa-awang sitwasyon hanggat hindi natin natututunan na magkaisa bilang mga manggagawa at bawiin yung kapangyarihan na ipinahiram natin sa kanila. Ang gusto natin higit sa lahat ay itindig at itaguyod ang lipunang may hustisya. Walang hustisya sa limandaang piso para sa Noche Buena. Walang hustisya sa minimum wage na meron tayo ngayon. Walang hustisya hanggat may provincial rate. Walang hustisya hanggat may korupsyon. Sinong magtitindig at makikipaglaban sa hustisya, mga kasama? Tayo. Tayo ang makikipaglaban para sa hustisyang yan. Iaasa ba natin sa mga politiko? Iaasa ba natin sa twenty twenty-eight? Hindi natin iaasa sa mga politiko. Hindi natin iaasa sa kanilang mga nakaupo sa iba't ibang posisyon ng kapangyarihan. Kanino natin iaasa? Sa atin na mga manggagawa. Ilagay natin sa mga kamay natin, mga kasama. Sa parehas na paraan na tumindig si Gat Andres Bonifacio, ilan daang taon na ang nakalipas, yon ang nagpapatuloy na hamon sa atin bilang mga manggagawa at anak pawis. Laban tayo, mga kasama!
Tara na, kamanggagawa.